Mula sa 20 pesos ay magiging 41. So sa hirap ng buhay ngayon ay para sa Bantay Bigas ay 38 pesos, ibalik yung dating 38 pesos. At kasabay niyan ay ibasura yung RA 11203 o Rice Liberalization Law para talagang magawa ng gobyerno yung mandate nito na mag-regulate ng presyo ng bigas at kapag naibalik yung mandate ng gobyerno through NFA, ede maibalik din yung dating pagbebenta nito ng 27 at 32 pesos per kilo.
Opo. Kasi sa pagkakaalam ko, ang NFA pwede naman bumili ng bigas para murang ibenta sa taong bayan, pero buffer stock lang. Tama ho ba? Buffer stock lang.
Oo, tama yun. Actually, yung buffer stock niya ay for emergencies and calamities lang.
Oh. Yes.
Bawal sa kanya ang magbenta ng bigas sa merkado dahil diyan sa RA 11203.
Oho. Oh, i-amend talaga.
So para sa immediate, dahil hirap na hirap tayo, ay maglabas siya ng executive order suspending yung implementation ng RA 11203 at kagyat na ibalik yung NFA mandate na mag-regulate ng presyo ng bigas through yung 27 at 32 pesos na dating ibinebenta nito. Kasabay din yan, ay syempre para may maibenta siya, palakasin yung ating lokal na produksyon sa pamamagitan ng mga support subsidies din sa ating mga magsasaka. At ipagbabawal ang land use conversion, maglabas din siya agad ng pagbabawal sa land use conversion kasabay nung pamamahagi ng mga binhi, subsidized loan sa ating mga magsasaka, support price sa palay at support price sa presyo ng bigas.
Okay, so sinasabi niyo po you're not satisfied dito po sa executive order na 41 pesos na price ceiling for regular milled and 45 pesos for well milled. So you want more. Gusto niyo sana 38. I mean, mas mababa pa pesos.
Oo, dati naman, yes Ninya, dati naman may naibebentang 38 pesos eh, bago itong mga nangyaring mga artificial rice shortage, price manipulation. So, dating may ganyan, kaya kayang-kayang ibalik ng mga retailers. At higit sa lahat, maglabas din ng executive order ang gobyerno. Hindi lang siya simpleng yung RA, yung inilabas niya na RA price ceiling.
Price ceiling. Opo, EO 39.
Kasi pag nagsasabi siya ng ganyan, oo, kasi kapag nagsasabi siya, marami siyang sinasabi, binabanggit, pero hindi rin naman nangyayari.
Oo.
Halimbawa, yung reclamation project dapat ihinto, pero bakit nagpapatuloy yung reclamation project dyan sa Roxas Boulevard?
Sa Manila Bay.
So nangangamba tayo na hanggat wala siyang pinipirmahan na executive order, no, ay hindi, wala tayong maasahan doon sa kanyang mga binabanggit.
Ma'am, reaksyon niyo po sa mga nadiskubring sako-sakong bigas na itinatago sa mga bodega dyan sa Bulacan. Nakita po namin, binisita po yan ng speaker kasama po si ACT-CIS Congressman Erwin Tulfo. At talaga namang tumambad ang nasa 500,000 daw eh, no?
Oo.
Sako na
Ang dami. Oo.
At hindi pa sila humihinto sa at lahat ng kanilang mga binubuksang warehouses ay napakaraming bigas.
nakatago po.
So tama yung aming panawagan na talagang may nangyayaring hoarding sa produktong bigas. Kasabay ng hoarding yan ay normal na may price manipulation dahil sila yung may hawak dun sa produkto. Kaya itong mga natutuklasan mga hoardings ay dapat kasuhan na ng gobyerno. Matagal na niyang binabanggit na meron special court para sa kanila. Bakit hanggang ngayon ay wala pa rin nakakasuhan at ang biktima ay siyempre yung malawak na bilang ng mga consumers dahil wala silang walang alternative na mabili kundi yung mga napakataas na presyo ng bigas.
Ewan ko ba kung may konsensya pa ito mga negosyanteng ito? Oo. Mukhang wala talaga eh. Oh, wala pinagkaiba sa scammer ito, partner.
Di ba na scammer talaga yan, manloloko, mga walang puso, ang dami mo pang pwedeng sabihin, pero baka ho tayo ma-censor.
Itong mga, oo. Pagbida. Oo. Mga
<laughs>
Oo.
sang iring.
Ano po niriribag pa na kunyari ay local yung
Totoo.
Oo.
imported. Yun, nakita nila yung mga sako na kunyari nga, nire-rebag.
Oh.
Eh yun ang dapat kasuhan talaga yun. Andun na yung ebidensya, oh. Di ba ho, ma'am?
Oo, actually, Miss Nina and Sir Aljo, hindi lang nangyayari yan ngayon.
Sama. Oh.
Dati nang gawian ng mga retailers at saka mga importers at talagang walang napanagot sa kanila kung kaya nagtathrive <laughs> sila, na nandyan sila.
Oh.
Kaya nga binabanggit natin hanggat i-liberalize ang ating industriya sa pagkain, no, na pumapayag na mag-import kung sino man yung pwedeng basta makapagbayad lang ng 35 tariff nito ay pwedeng mag-import. Kaya lang, siyempre dahil hawak ng mga pribado yung bigas ay talagang kayang-kaya nilang mag-manipulate ng presyo na nangyayari, konkretong nangyayari ngayon at talagang umaaray kahit saan mo tignan ang gulo ay hindi makatarungan, makatwiran itong presyo na to. Kaya dapat lang na umaksyon na itong gobyerno sa pamamagitan ng paglalapat na ng kaso sa kanila at kasabay niyan ay palakasin yung ating lokal na produksyon at gawin priority ng gobyerno ang sa kanyang programa yung pagpapalakas sa ating lokal na industriya ng bigas Kasabay nung dapat wag iasa yung ating pagkain sa importasyon dahil kailanman ay hindi mapapababa ng imported na bigas yung presyo nito sa palengke hanggat hawak ng mga pribado.